Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay August seven. At syempre po, may napanalo na po tayo na naman kanina ng three-digit lucky numbers at two-digit lucky numbers sa S T L po sa lugar nila at sa three D Lotto po kanina. Ipopost po natin yan bukas mga kalaki, yung mga winners po natin. Ano. Syempre ipapaalam muna natin sa kanila kung gusto nila. Kung ayaw nila, hindi. Pero alam ko papayag yung mga yon. Okay, ngayong gabi po ng alas siyete ng gabi ng August seven, bibigyan kita ng lucky numbers sa lahat po ng mga magbe-birthday po ng, ah, June, July, August, September, October, November hanggang December po. Bibigyan ko kayo ng lucky numbers ngayon. Pwede rin pong humingi yung iba. Basta po kailangan ko lang birth month at birth year. Tapos every three days po ang palitan ng numero. Ayan po mga kalaki ha, bago niyo po bitawan at palitan. At ingat po kayo sa mga fake account ng mga nagpapamember ng private consultation. Dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Dapat may kalahating milyon po ang followers ng sasalihan nyo. Okay? Kaya ngayong gabi mga kalaki, magbigay na tayo ng lucky numbers. Ano po ba ang birth month at birth year mo? Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Kung makakapag-antay ka, aba bibigyan kita ng numero. At six-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede yan sa lahat. Uy! Ang technique dyan, dapat comment ka agad ng comment, tapos mag-share ka ng videos namin, mag-follow ka. Pag na-check ko yan, may sample kang lucky numbers. Okay, kaya mga kalaki, sa ating mga lucky followers na gusto pong makakuha ng numero, tara na po magbigay na tayo ngayong gabi. Andito lang po kami kumakain mga kalaki. Kain, kain, kain tayo. Good luck!